Kamusta si Priscilla Meirelles bilang stepmother sa mga anak ni John Estrada? Si Priscilla Meirelles, ang supportive na stepmother sa mga anak ni John Estrada mula sa kanyang dating asawa na si Janice De Belen, Inah, Moira, Kaila, at Yuan, ay laging may malapit na ugnayan sa kanila dahil sa maliit na agwat ng kanilang edad. Tinatawag siya ng mga bata na ate, na nagtataguyod ng isang magiliw at supportive na dinamika. Pinahahalagahan ni Priscilla ang mutual na respeto at pagmamahal at binibigyang diin na palaging nariyan ang mga bata para sa kanya sa mga mahirap na panahon. Paano maapektuhan ang relasyon ni Priscilla at ng mga anak ni John Estrada ngayong lumabas na ang mga usap-usapan tungkol sa kanilang hiwalayan? Sa vlog ni Priscilla, nagkaroon sila ni Kaila Estrada ng masayang aktibidad gamit ang paint balloons, kung saan pinuri ni Kaila si Priscilla sa pagiging accommodating at maalaga. Ipinahayag ni Kaila ang kanyang pasasalamat at inamin ang positibong epekto ni Priscilla sa kanilang buhay. Ang malapit na ugnayang ito ay maliwanag habang patuloy na sinusuportahan at inaalagaan ni Priscilla ang kanyang mga stepchildren. Ano ang magiging epekto ng mga taos-pusong salita ni Kaila sa pananaw ng publiko kay Priscilla bilang isang stepmother sa gitna ng magulong panahong ito? Habang patuloy na umiikot ang mga usap-usapan ng hiwalayan nina Priscilla at John, nagiging mas mahalaga ang lakas ng kanyang relasyon sa kanyang mga stepchildren. Ang suporta at pagmamahal mula sa mga anak ni John ay maaaring maglaro ng malaking papel sa pag-navigate sa hamong ito. Paano maapektuhan ng sinasabing hiwalayan at pahayag ni John tungkol sa kanilang desisyon na maghiwalay ang dynamics ng kanilang pamilya at ang suporta na natatanggap nila mula kay Priscilla?